The training itself is to prepare the students. Sa unang araw, ang ating training nakapokus sa Microsoft Word. Nag-discuss tayo ng fundamentals ng Microsoft, nagkaroon ng mga activities ng Microsoft. The following day ay about Microsoft Excel naman. So yun naman ang focus natin, discussion ng principles ng Microsoft Excel, pagkatapos mga activity din ng mga Microsoft Excel. Then ang pangatlong araw ay Microsoft PowerPoint and also meron din tayong cyber hygiene. Nandiyan na yung etiquette, data privacy, at saka cyber security. So far, so good. <laughs>
Ito po, inisyatibo ng ating congressman, ating butihin sa Ako Bicol, si Congressman Zaldy Co, si Cong Jil Bongalon, at si Congressman Pido Garbin. Talagang sinikap po nila na mabigyan kayo ng computer. Kaya sana po inyong pagbutihin na matutunan kung ano man ang inyong matutunan na ibibigay ni Sir, kung paano itong digital literacy training na to, atin pong pagyamanin at sana magamit ninyo hanggang sa pagkolehiyo ninyo.
Out of the thousands of students, kayo ang mga very lucky. So sana ang appeal after this one is magagamit ninyo yan to the max, to optimum. Saan yan magkakaroon ng impact? Dapat sa study ninyo. Because you have the powerful tool that can assist you.
I'm Steven C. Beltran. I'm 18 years old and I'm currently a first year college student. And malaking tulong po itong program sa akin kasi maliit lang ang alam ko tungkol sa digital literacy. Kaya malaki po itong training para may mas lalo pa akong matutunan po. Sabi ko po ay marami pong salamat and I'm very grateful po kasi binigyan nila ako ng opportunity para sa ganitong training na libre lang and mas makakatulong po sa akin kasi binibigyan po akong knowledge about digital literacy. Ano po.
Thank you so much.
Sana, kapag nandyan na sa kanila yung mga laptop, patuloy silang mag-enhance ng kanilang knowledge, gamitin nila sa maayos, gamitin nila sa pagre-research, gamitin nila yan paggagawa ng mga reports.
Sa 3 araw po na training is very grateful po kasi nandito ako. Hindi ko po talaga alam yung about po dito. Unexpectedly lang po siya nangyari. Parang may purpose po talaga kung bakit ako nandito. So, napakaganda po itong experience as a learning po, as a grade 12 student. Nagpapasalamat po ako sa kanila, yung sa Ako Bicol po and kay Cong Zaldy Co po, dahil po isa po itong pribilehiyo at opportunity po sa aming mga wala pang kakayahan makabili po ng laptop, and yung learnings po na binibigay ng organization dito is napakalaki pong tulong sa amin.